Magandang gabi. Ako nga pala si Mang Roly. Alam kong maraming mga taong naniniwala sa mga kwentong kababalaghan, tulad ng mga aswang at iba pa. May bago akong kwento aswang at kababalaghan. Pakinggan ninyo. Maraming salamat at huwag kalimutang mag-subscribe para pagsuporta sa channel ko, at mag-thumbs up para ipagpatuloy ko ang pagkwento ng mga aswang at kababalaghan.
Ako si Berto. Dati pa ay mahilig na ako sa sugal. Nadala ko ito hanggang sa mag-asawa ako at magkaanak. Mabuti na lang at wala namang tutol sa aking libangan ang asawa kong si Donna. Ang tanging problema ko lang sa tuwing umaalis ako ay ang anak kong si Dindo. Noong marunong na siyang maglakad, nasanay ang bata na palagi kong dinadala sa kung saang sugalan upang pumusta. Nagiging lucky charm ko si Dindo dahil palagi akong nananalo at umuuwing may maraming bitbit na pera. Ngunit nang maglimang taon na ang bata, doon na ako nagsimulang iwan siya sa bahay. Kada alis ko ay nagwawala siya at nag-aaluhan muna kami bago ako makalakad. At dahil doon ay minamalas ako sa sugal. Paano ba naman kasi kapag aalis ka at susugal na may nag-iiyak na bata ay mamamatay ang pusta mo. Kaya naman lagi ko siyang inaaliw hanggang sa tuluyan ng makalimot. Isang araw, maaga akong nagsibak ng kahoy para gamiting panggatong. Nangangati ako at naaakit na naman akong magpunta sa sugalan. Malakas kasi ang pakiramdam ko na mananalo ako. Nakangiti akong naligo at nagbihis. Pakuway nagpaalam kay Donna. Nang papalabas na ako sa pinto, ay nagulat ako nang makitang humarang si Dindo.
Hindi ka aalis, Tay. Anya. Limang taon pa lamang ang bata pero matatas na itong magsalita. Isa sa magaganda at nakakabilib na katangiang mayroon siya. Napakamot ako sa aking ulo nang magbadya na naman ang kanyang mga luha matapos akong umiling. Siyempre, mabigat na siyang kargahin at hindi naman niya kayang lakarin ang sugalan na pupuntahan ko. May kalayuan iyon. Kaya naman nag-isip ulit ako ng maraming mabulaklak na salita upang hayaan akong makalakad nitong si Dindo. Mag-aalas onse na eh. Malapit nang magsimula ang sabong. Mahabang pakiusapan ang nangyari sa amin na humantong sa pagwawala na naman nitong si Dindo. Pumalahaw na ito nang pilit kong ipakarga kay Donna at pinadala sa kwarto. Narindi ako bigla sa paraan ng pagpalahaw niya. Animo ba'y may masamang nangyayari? Hindi ko na iyon binigyan pansin at tumuloy na ako sa aking lakad. Umalis ako sa kabila ng malakas na pag-iyak ng aking anak. Sa probinsya kami nakatira kaya maraming kakahuyan sa paligid. May malaking kalsada din na napapaligiran ng mga tubo at iba pang pagkakakitaan ng mga taga roon. Mag-aalas dose na iyon ng tanghali. Tanda ko pa iyon dahil may kapitbahay kaming may telebisyon at naririnig ko ang pinapanood nilang palabas. Nagpatuloy ako sa aking paglalakad hanggang sa makarating ako sa medyo madilim na iskinita. Madilim dahil sa lilim ng mga naglalakihang punong kahoy sa paligid. Wala akong kamalay-malay na sa mga oras na iyon ay hinayaan pala ni Donna na makasunod sa akin itong si Dindo.
Nauulinigan ko kasi ang boses niya, ngunit hindi ko na binigyang pansin dahil hati ang iniisip ko ng mga oras na iyon. May nararamdaman din akong nagmamatsyag sa paligid, kaya mabilis ang hakbang ko sa paglalakad. Pagsapit ko sa lilikuin na lang na kalsada papunta sa sugalan, nagulat ako nang may sumalubong sa aking isang babae. Kagaya ko ay naglalakad din ito at ni hindi tumingin ito sa akin. Dahilan para manindig ang aking balahibo sa kanyang presensya. Matanda na ang nasabing babae. Maputi ang napakahabang buhok na tila hindi man lang natitikman ng gunting. Nakabakya pa ito kaya maingay ang bawat hakbang niya sa lupa. Nang makalagpas kami mula sa pagkakasalubong, ay nilingon ko itong muli, kaya ganoon na lang ang pagkasindak ko nang makita ang kanyang kulubot na kamay na may mahahabang kuko at sumakal sa akin. Dahil sa gulat ay hindi ako nakakilos kaya nagpumiglas ako para makawala. Napasigaw ako nang makita ang hitsura niyang tila ba lalamon ng tao. Marahas kong pinagtatadyakan ang matanda. Napakalakas niya at parang hindi tao. Nang pakawalan niya ako, ay nakipagbuno na ako sa kanya. Nagtagisan kami ng lakas at halos maubusan ako ng hininga nang daganan ako ng matanda. Nakaya niya akong itumba sa kabila ng pagiging matanda nito, kaya natakot ako para sa aking sarili. Halos hindi na ako humihinga nang makaramdam ng matinding pagod at magkaroon ng maraming kalmot at sugat.
Hindi na ako nakapiyok pa nang buhatin niya ako at isinilid sa sako. Nagsimula na sa paglalakad ang matanda nang may maulinigan akong isang boses na nagsalita. Ano? May nakuha ka ba? Tanong nito na sinagot naman ng matanda. Oo, mayroon. Kumukulo na ba ang tubig? Mamaya ay ibukod mo na ang lamang loob ng lalaking ito. Anya na ikinagapang ng kilabot sa aking buong katawan. Nanginig ako at pinilit na magpumiglas, ngunit hindi ko alam kung bakit labis akong nanghihina. Ang aking bibig ay hindi makapagsalita at tila natuyuan ako ng laway. Walang ibang nagpalukob ng takot sa buo kong pagkatao, kundi ang katotohanang isang aswang ang matandang babae. Nauna na ang kanyang kasama. Kasunod siya, ngunit bago pa man makalayo ang matanda ay may iilang kalalakihan na akong narinig, kasama ang sigaw ng aking asawa. Hayun siya! Sigaw niya at nagulat naman ang matanda. Naramdaman ko nang ibaba niya ako sa lupa, kaya naman dahan-dahan akong gumapang. Tulong! Ungol ko dahil sa panghihina. Nakita ko ng pagtulungang hampasin ng kahoy ng iilang kapitbahay ko ang matandang babae. Ang kanyang kasama naman ay nagsisisigaw. May mga sugat na ito sa katawan, ngunit hindi ito nagsasalita. Biglang umamo ang mukha nito, ngunit galit na nakisama sa pagtatadyak ang anak ko nang makalapit ito. Masama ka! Inaway mo ang papa ko! Nag-iiyak na wika ni Dindo. Ang matanda ay pinagtulungang hilahin ng mga tao papunta doon sa sabungan.
May malaking bulwagan doon na may malaking poste. Inalalayan ako ng iba at ang mga nanghila naman sa matanda ay nauna na. Si Dindo ay naiiyak na tinitingnan ako at pinagsabihan pa ako. Sabi ko sa iyo, Tay, sama ako, anya, at matalim na tiningnan ang dalawang matandang babae na iginapos sa poste. Nag-iyakan ang mga ito, ngunit naging bingi na ang mga tao maging si Donna. Galit siyang nakibugbog sa dalawang babae na tila hindi man lang nasasaktan. Tinanong ang mga ito ng aming kapitan sa pagitan ng pagbubugbog. May isa pang ginang ang pumalahaw ng iyak. Isa daw sa matandang iyon ang nakita niyang tumangay sa kanyang apo na hindi na nahanap hanggang ngayon. Napag-alaman ko na matagal na palang hinahanap ang mga matatanda. Hindi dahil kriminal sila, kundi dahil may ginawa silang kasalanan sa mga tao. Nakilala ang mga ito bilang kalibunan. Iyong matatandang aswang na nangunguha ng biktima at hindi pumipili ng oras o araw, basta nais na lang nilang kumain. Mababangis at kinakatakutan sa lipi nila. Bakit? Kasi nabubuhay sila bilang normal na tao at nakikisalamuha. Nagtatrabaho, nagsisimba, at nakikihalubilo sa mga kagaya natin nang hindi natin namamalayan. Matalas ang pang-amoy nila at mabilis silang makakuha ng mga biktima. Nagulat kami at napaatras nang makitang makawala ang isa sa mga aswang at sugurin iyong lalaking naglalagay ng panggatong sa palibot ng aswang. Hatol ng mga tao ay sunugin ang dalawa upang huwag nang makapaminsala pamuli. Ngunit natakot kami nang daluhungin ng isa sa mga matanda ang lalaki at kinagat ang tainga nito.
Nagsisisigaw ang lalaki at nagpupumiglas. Ngunit bago pa man sila maawat ay putol na ang tainga nito na ikinasinghap naming lahat. Sadyang napakabangis ng aswang na kaharap namin. Ni hindi ito nasisilaw sa liwanag ng araw at hindi ito natatakot. Mabuti na lang at may isang ginang ang sinabuyan sila ng asin, dahilan upang manghina ang dalawa. Nang sinimulan na ang pagsunog ay nagsigawan ang dalawa, kasabay ang pagdating ng isang humahangos na lalaki, dala ang isang magandang balita. Kapitan, nahanap ko na ang lungga ng mga aswang. Naroroon din ang mga nauna nilang biktima at buhay pa. Pinanindigan ako ng balahibo at lihim na nagpasalamat sa aking anak. Kung hindi niya ako sinundan, malamang magtatagumpay ang mga aswang. At sa ngayon ay baka kinakatay na ako ng buhay. Magmula ngayon, hindi ko na iiwan ang aking pamilya at hindi na rin ako aalis ng bahay, sumpa man.
Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong kababalaghan.